Naglabas ng kanilang findings ang Palawan Council for Sustainable Development sa sanhi ng malawakang pagbaha sa Southern Palawan. Sa isang press conference, iniulat ni P C S D Executive Director Attorney Teodoro Jose Matta na ang pagkakalbo ng kagubatan ay dulot ng kaingin. Partikular na tinukoy ang kabundukan sa bahagi ng Brooke's Point na umano'y umaabot sa apat na libong ektarya ang kinalbo dahil sa kaingin, hindi pa kasali ang ibang bayan. Taliwas ito sa itinuturong dahilan ng mga cause-oriented group at ng ilang politiko na ang pangunahing sanhi ng pagbaha ay ang pagmimina. Ayon kay Matta, dahil sa kahirapan ay napipilitan ng mga kababayan nilang Palaweño na magkaingin sa kagubatan na siyang isa sa naging sanhi ng pagkakalbo ng mga kagubatan at nagresulta sa mga pagbaha.
In Brooke's Point alone, four thousand hectares are lost every year to kaingin, human settlements, and agricultural expansion. If you expand this to the other municipalities, they have similar numbers. And what are the causes or the underlying cause for these activities? It's poverty.
Noon pang twenty twenty-two, inirekomenda na ng P C S D sa bawat bayan sa Palawan na magtanim ng sampung libong puno kada ektarya upang mailigtas ang kabundukan at mapanatili ang reputasyon na Last Ecological Frontier of the Philippines. Lumalabas din sa report ng P C S D na mula noong two thousand five, nawawalan ng probinsya ng siyamnapu't walong libong ektarya ng primary forest at tatlong libong ektarya ng mangrove forest. Ang iba pang problema ay ang landslide, siltation, kawalan ng tahanan, komunidad at buhay ilang, nakapos ay kabubuhay at ang illegal logging at quarrying. Idinagdag pa ni Matta na sa pinakahuling pag-aaral ng P C S D, Department of Environment and Natural Resources at Project Sibol ng United States Agency for International Development na sana'y magising ang mamamayan sa malaking problema sa hinaharap. Felix Tambongko, The Observer News.